Watch this.
Patulong ka. Asa ba sila Andy? Alex!
Eh, isa ito, baka makakuha eh.
Ah, pabantay mo kay ano, kay Jong.
Eh, wala naman gulong to eh.
Ha? Huwag bibitawan yan, ha? Huwag mo pera, huwag tumatawad.
O sabi niyo po sa General, sa General po. Eh, wala palang gulong to eh.
Alam mo, hindi, eh, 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 alam mo, kung itong dapat yan, wala nang gulong. Tignan mo, hindi nyo nga magkaano, hindi nyo nga maano. Wala nang gulong, eh.
Lalagyan, wala kang driver.
Si nanay naman, oh. Ina, papalusit ka ba ba? Mami! Tagal ko na nagki-clearing. Wala na ba?
Oo, nung si Isko ba? Ngayon bumalik si Isko, bumalik ka na rin.
Oo. Kaya lang, ito wala nang madaanan.
Oo.
John, John, kunin mo ito, John.
Oo.
Ha? Walang gulong. Sampa.
Teka,
Ha?
Ah,
Oh. Ano? Tanod ka ba? Tanod ka? Ano ka? No.
Tatay sa tayan ni Isko.
Ay, oo, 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 pala, oo.
Walang piyan!
Oo, oo, kilala ko, nakilala ko na.
Hinila daw mo yung
Sige na, sige na. Go na lang. Natin. Ha? Okay, oh, tatanggalin mo. Tapos bukas, tanggal ulit.
Wala sir, pagbalik ko, wala na.
Ha?
Pagbalik ko sir, wala na.
Kunin mo si ba? Relax lang, relax.
Pagbalik ko sir, wala na.
Ha? Pagbalik ko, wala na yan, ha? Teka, dito lang muna ako. Babalik ako dito. Eh, masisiro pa ng mga bata yan. Doon kayo, doon kayo. Ate, ay ano, ah, ano yung, ah,
Guys.
Meron na, meron na, meron na.
Gagalaw pa.
matanggal mo ito. Para matanggal mo ito. Tuloy tayo.
Okay na sa kanya.
Pa!
Saan?
Ay, ang tinulak mo na eh.
Hindi.
Anong gagawin, boss?
Ano, hindi, ano, anong oras ka pa nagtitinda?
Madaling araw po.
Hanggang?
Hapon alas kwatro. Paano mo po pagbibigyan dito po ako sa tapat ng bahay?
Sapul ka pa, alas kwatro pala eh.
Layo.
O, nangungupahan lang po, dyan lang po ako kumukuha ng hanap buhay.
Hindi, ga, ga, gaano kalaki yung tinda mo?
Ito lang po, ito lang yung ito ko bago ko lang.
Hindi mo magagalit ito, oh. Hindi mo, baka mamaya ma.
Opo.
Okay. Ah, okay, pag nakita mo ko. Ito lang, ha?
Opo.
Ito lang, ha?
Oo. Yes! Tingin kayo, yes!
Ito lang, mami, ha? Huwag yung kanin, ha?
Opo, opo.
Hindi pa, hindi pa ako pumupunta, eh, mami. Ay mo, pag pagbagsak ko, ay, inom lang ako gamot.
Ay, oo. Ay, tingnan mo, ay, oh. Iinom ng gamot, oh. Oh, iinom na siya gamot. Pap.
Te!
Kahapon pa yan.
Bakit daw hindi namin tinatanggal? Tatanggalin ko para para para.
Aray. Oh. Oh, aray. Ito yan, Jen. Yung sinasabi. Yung kahapon.
Oo, oh, yan, yan, tinatanggal na.
Hmm.
Okay.
Asa si Jen?
Clearing yan ya.
Clearing operation. Para lumuwag ang mga kalye natin.
Ngay, lagi traffic dito eh. Basurahan, dumadaan dito eh.
Oo, dahil sa sikip, ano?
Sumisikip eh. Eh pag, ay, pag tinanggal yung ano na yan, tent na yan, eh di luluwag na yung ano,
Luluwag na.
Babalik babalik-balik lang ulit.
pwede.
Hindi, kukunin namin, kakarga namin yan.
Oo nga.
Yun.
Hindi na babalik yan.
Maglalagay ulit sila niyan.
Yun.
No.
Kakarga.
Sayang eh.
Bahala na may-ari dyan.
Baka
Sila may ano eh. Sila may kasalanan eh.
kung yung tricycle nakuha.
Lo! Paano nyo nakita yung tricycle?
Manpower.
Bunot na yan, Wel. Bunot na yun. Palo, Wel, Wel. Nakalo pa yan, nakalak, nakalak pa. Nakalak. Tanggalin mo yung lock, tanggalin mo yung lock. Pwede ka umawak, si Joel papalo. Hawak ano na, baka bumagsak.
Oo, oh, bagsak.
Palo, Wel, palo.
Kaya kunin mo yan. Yan, yan, oh. Ito.
Tao. Mm.
Next, next, oh.
Next, next.
Yung paborito ko sa lahat eh. Tax tax.
May sidecar na, oh.
Tanggal mo yung laman, patanggal mo yung laman. Tanggal mo yung laman. Siya, siya lang yung naiiba eh.
Oo.
Siya yung naiba oh. Ali, ali ang naiba. Siya ang naiba. Ha?
Uy. Likod lang kayo, likod.
Tanggalin mo yung laman.
Maluto.
Oo, wag na, wag na, wag na. Diyan na lang ha.
Ah, dyan.
Nalaglag yan eh. Ayan. Dali! Dito. Wala naman daanan eh. Pag, ano mo muna muna. Huwag mo na ilagay ito ha. Ano? Ano ba? Oo. Para may maano na, may madaanan. Kasi pag nakalagay, wala madadaanan dito. Masikip na nga rito eh.
Eh, ka na, boy.
Wala na ba pwedeng iurong yan?
Hindi, pag pinahuli ko, pinapasingsing ko yung ano, yung tiles na to. Luso ko na lang.
Oo, sige ha.
Sige, boy.
Si Boy Kulit, oh.
Iurong mo yan, iurong mo. Sabi ako ha. Sabi ako ha. Ha? Eh, sabi ako. Sabi ako.
Oo, oo, oo.
Sige na!
Teka lang, tayo nakatali kasi.
At ang baboy natin. Ingatan, hindi mo kaya nung
Nagsabi ako kahapon ha, nung pumunta ako rito, kausap ko si Kagawad, sila chairman ha.
Ate, sabi mo na si Ken.
Tangina, walang kumuha sa akin.
Ken! Ken, kausapin mo muna, kausapin mo.
Nagsabi ako eh, hindi naman ako nagano, kahapon, sinabihan ko kayo rito.
Eh, tiklipin ko na lang sumunod sir, sir. Tiklipin ko na lang.
Tikitan mo.
Ay,
Okay ba, hindi ka ba pwede ron?
Hindi pwede sir, isa na lang. Umaga lang, umaga, tanggalin ko lang ito sir, umaga lang na magbaba ako.
O kaya,
Kaya ako may kat, eh, okay lang po ako dyan. Sir, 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 kaya ko wala pa ako. Pero dito sir, pwede na ako. Ito lang, ito, tatanggalin ko na lang sir. Sige sir ha.
ito kanina.
Kaya po, iusog lang po natin.
Pantay mo na lang dito. Ate!
Be, usog mo lang dyan konti, be. Usog na lang konti, be.
Dikit nyo na lang, oh. Dikit nyo na lang.
Mga motor, dami.
Ano ba pwesto mo?
Huwag na po, Nay. Huwag na po. Kausapin ko muna po si General. Okay, wala akong sinabi sa akin. Pag may sinabi ko, bibigyan ko. Ito, Teo.
Alisin mo lahat yung mga nandyan, oh.
Nasaan ka? Pumunta ka dito.
Yan, tanggal mo motor. Jason, si motor.
Mga motor, kanina sa mga motor.
Tanggal mo motor.
Ito, ito, kanina. Sino po may-ari nito? Kami, may nakaano yan. Paki, ano po? Tatawagan na natin.
Tawag na, ano yung, kahapon dito ako, dumaan ako rito eh. Pinagsabihan ko eh, nagsabi ako rito. Bago ako pumasok.
Bolt cutter, bolt cutter. Bolt cutter, bolt.
Sila Kagawad din dyan ba? Patawag niyo nga sila Kagawad. Kunin mo yan.
Ah. Bolt cutter, bolt.
Jen, may dadaan, Jen.
Hindi kaya ng bolt ko, Jen. Bakal. Bakal.
Push cart.
Saan pala?
Saan pala? Oh, soup.
Supermarket yun ah.
Saan pala? Hindi
No?
Oo, pang ano, pang
pala kaya eh.
Food cart? Ano, ano, cart?
Postcard ng postcard yata ng S.
push cart.
S M, push cart. Ang lupit, naiuwi yun.
Alis po, alis po dyan. Kausapin niyo muna si General. Pag pumayag po, wala problema.
Kau kausap ko kahapon sila Kagawad dito. Sinabi ko, mag-clearing kami.
Wala, di may nabisa yung court ng anak mo.
Diba?
Hindi kakayanin eh.
Hindi yung court niya.
Akin na yung bolt, akin na yung bolt cutter.
Sige na.
Ayan na nakulit. Naka-exit.
Mga tao. Tawagin mo mga tao.
Ito muna ba? Ano mo sa tindahan?
Huwag mo na ilagay ito. Huwag mo na ilagay yan dyan. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo yan, ano, lona, pare. Mawawa, mawawasak. Tanggalin mo na kagad. Sige, kasi pa dumarating yung tao. Doon ka na.
Oo. Isa pa ba yun? Ito, ito, ito.
Ito, ito, ito.
Alis na po ka dyan, alis na po, alis na po. Kausapin niyo si General. Kausapin niyo po.
Pare, pumunta ako rito kahapon eh.
Kausapin niyo. Pag pumayag po, walang problema.
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo.
Huwag kayo magalit, si General po dito.
Okay na, okay na. Wala ako na.
Yung karton, ano, Mishe? Singit mo nga si Rapi.
Ito pa, oh.
Singit mo si Rapi.
Ito, patanggal po, patanggal.
Tatanggalin ko na yung boss, tatanggalin ko.
Eh, ngayon po, ngayon na po. Hindi, ito na yun. Alex, mga tao raw, tao! May dati si Ate sa gilid eh. Bakit ba yun eh?
Oh, ayan na. Oh, nakagulo na oh. Ano, away gulo. Alex, tawagin mo nga yung mga tao.
Oo, oh, Joel!
Pati si Alex, sila magbabantay doon.
Sige.
Sige. Ito, delikado. Delikado. Isang beses to, itong tent area na to. Bukod sa delikado, diba? Tsaka yung magnanakaw, baka mamaya dito. Oh. May, may hinag. Tsaka yung mga ano, kaya ako pinapatagal yung mga lona, para kung magnanakaw, kita mo kagad. Kasi kung may lona yan, baka mamaya kung saan pumunta yan, kung saan magtago, di ba?
Hindi naman kinuha.
Pagbalik mo, hindi na, hindi natin ano yan. Kasi na yan.
Hindi ako nagkulang dito ha. Hindi ako nagkulang. Kahapon ng umaga, dito ako. Sinabihan ko sila.